Oop! Yo! What's up, mga kailong? Ayan, nagulat kayo, no? Muling nagbabalik ang inyong pambansang kailong. Matagal-tagal din akong hindi naggawa ng video. Oh, paano ba? Nagagalaw, ari. Matagal-tagal akong hindi nagawa ng video. Ang huling video ko yata ay nung nasa Taiwan pa ako 2 years ago. Wow, English. <laughs> At kung bakit ako hindi nakapag-video, malalaman nyo kung bakit ngayon. Oh, kasama ko siyempre si ano, si Marites. <laughs> Wow, mga kailong, oh. Natatandaan nyo ba si Marites? Yan ang aking <laughs> Kasi ito yung ex-girlfriend ko na ngayon.
Sila ni Kolokoy.
Kasi si Marites, asawa ko na ngayon. <laughs> Kaya kikwento ko sa inyo kung nasaan na ba kami ngayon. Sa mga hindi pa nakakaalam, ha. Dati nag-YouTube ako. Nagba-vlog ako dati eh. Teka, ayusin ko muna ito, ha. Saglit lang, mga kailong, ha. Yan. Yan.
Ang iksi.
Oh.
Bakit ang iksi?
Maiksi eh, yan. <laughs> Yan. Yan, ganda na. Yan. Kami ay ngayon ay nasa Canada na.
Eh.
Hindi na ako nakapag-vlog noong mga panahon yon kasi nauna siyang umalis. Tapos after 6 months, sumunod na ako dito sa Canada. At paano nagsimula yun eh, kikwento ko sa inyo. Kasi dati, nung nagsisimula ako mag-vlog, talagang plano na namin mag-Canada. Ngayon, paano ba yun? <laughs> Nag-apply kami sa napapunta dito sa Canada. May kaibigan ako dito sa Prince Edward Island <clears throat> na nag-request sa akin, kami dalawa, ni-request kami para makapunta dito. Ngayon, ilang taon pa tayo nag-antay? Uy, no. <laughs> Ano?
10 months na.
Ilan?
10 months.
Ano ba yun? Ayaw ba na? Yan, naghintay kami ng almost 10 months. O 1 year, 1 year yata, to be exact.
Okay.
1 year yata yon.
Sige, 1 year.
Since na nag-apply kami. Tapos, sabay kami nag-apply pero ang nauna siyang umalis. Kasi yun la, ano eh, iisa pa lang ang no, pwedeng makuha sa amin. Kasi yun lang may hiring, babae lang. At siya ay nagtrabaho sa Secret.
Secret.
<laughs> Di, Saan ka nagtrabaho?
Yung aso.
Sabihin mo, ikaw na magsabi.
Yun oh, Tagaalaga ng aso. Ayun.
Tagalog. <laughs> Hi! <laughs> Mga puti. Nagtrabaho ang aking asawa sa Secret! <laughs> Nagtrabaho siya sa Fish plant.
Fish plant.
Yan, Supreme, sa Supreme, no. <clears throat> Tapos, <laughs> Ano?
Oh, Huwag mo sabihin yung company.
O sige, hindi ko na sasabihin hindi ko sasabihin kung anong company yung pinagtatrabaho ng asawa ko.
Secret nga eh.
Na maganda siya. Oh, Supreme Company. <laughs>
Ay.
Shout out sa mga tropang Supreme dyan na. <laughs> Yeah. Yeah, well, yon. Tapos nung after 6 months, after 6 months na paghahantay ko, sa wakas tinawagan na rin ako para sa ano, job offer ko rin dito sa Canada. Nagtatrabaho ko ngayon sa, saan nga ako nagtatrabaho? Sa Patatasan.
Patatasan.
<laughs> Dating magbabakal ngayon ay ano, sa Patatasan na.
Patatasan! Robert.
Oh, ayan oh, nag-ano kami, lalakad-lakad kami. Dating sa Bakalan sa Taiwan, ngayon ay Patatasan na. 'Di ba? Dating kalawangin, ngayon lupa-lupa na. Ay, uy, ano ba yan? Nasi nalalaglag. Yan. Tapos, nung madaling sabi, nakarating na ako dito, no? Nakarating na ako dito sa Canada. Ay, hindi pala. Noong siya'y nakaalis, hindi na ako nakapag-vlog. Kasi nalungkot na ako eh. <laughs> Nalungkot na ako kasi wala na akong kasama sa ano. Wala na akong kasama sa pagbablog. Hindi na masaya. Kaya nag-part-time part-time na lang ako kasi kailangan ko ng budget papunta dito sa Canada, no. Tapos nung dumating kami dito, ay nung dumating na ako dito, hindi na ako nakaisip mag-vlog. Kasi nung dumating ako dito, kailangan kumita ng pera. <laughs> Wala nang panahon para ano, mag-vlog. Tsaka marami na nangyari ng mga panahon na yun. Almost ilang taon na tayo dito, Darbs? Ako pala. Ilang taon na ba ako dito?
2 years ko na ngayong August.
Mag 2 years na ako ngayon. Tagal na, no? Mag 2 years na ako ngayon. Tapos si Mrs. 2 years na. No?
Ngayong May.
Ngayong May 2 years na si Mrs. At sa loob ng 2 years na yun, maraming nangyari. Paano ba? Ano pang maraming nangyari yon? Na nagpakasal kami. Hindi ako nag-propose pero nagpakasal kami. <laughs> Hindi ako nag-propose sa kanya. Pero alam nyo mga kailong, nung dumating ako dito, ready na ako. May dala na akong ano, ring. May ano na ako, mayroon
Siya lang yung ready.
na akong dalang ring. Wedding ring. Pero wala na akong ano, yung para sa engagement ring. Hindi na uso yan. <laughs>
Nauso pa yun.
Hindi, kasi kapag mahal nyo ang isa't isa, nararamdaman nyo yun eh, tinitibok nyo yun eh. Tsaka kailangan ko nagpakasal kasi nag-apply na siya ng PR para makasama ako. <laughs>
Hindi tayo ng kayo.
Hindi, biro lang mga kailong, no. Yun, nagpakasal kami. Kasi, tsaka ano, nabuntis na rin si Mrs. eh. Oh, pregnant, ano siya, buntis siya noong mga panahon na yun. Tapos, sa kasalukuyang nag-asikaso na kami ng papel para sa PR.
Oh, busy. Wala na oras mo.
Oh, kaya busy na, no. Tapos yun, nagpakasal na nga kami. Tapos sasama na kami sa iisang bahay ngayon. Bahay ba? Ah, ano pala? O, bahay. Pero hindi amin yun, ha. Inuupahan lang namin yun. Kasi mahal ang ano dito eh, ang bahay eh. Saka nabibili kapag ka, ano, marami ng dots. Yon. Ngayon, nung dumating ako dito, ano ba mga nangyari na? <laughs> Yun na nga, naging busy, hindi na nakapag-vlog.
Tapos ngayon, walang magawa.
Tapos ngayon, sa tinagal-tagal ng panahon, naisipan ko uling mag-vlog.
Yun.
Kasi ngayon, paano na dito eh, spring. Spring season na ngayon dito. Kung makikita nyo mga kailong, no? Yon. Patapos na ang ano, tapos na ang winter. Wala na ring snow. Kaya nakakalakad-lakad kami ngayon. Andito kami sa boardwalk. Yan, no. Ang ganda dito. Ano ba, boardwalk to, di ba? Oh, boardwalk. Yan. Yung mga dating nasa Taiwan pa kami na halos hindi kami magkasama araw-araw. Ngayon magkasama na kami araw-araw. Lagi na kaming ano, nag-aaway. <laughs> Biro lang mga kailong, no.
Araw-araw din.
Kasama sa mag-asawa yan, sa pagiging mag-asawa kasama yan. Yun. Bakit nga ba kami lumipat ng Canada? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Sagutin mo.
Secret. Secret!
<laughs> Mga kailong, kaya kami lumipat ng Canada kasi sa Taiwan, although maganda ang sahod sa Taiwan, sa Taiwan kasi ano, hanggang 12 years ka lang. Once na matapos mo yung 12 years dati, hindi ka na makakauwi ka na pagkatapos ng 12 years. You know? So, kung wala kang ibang plano, kung wala ka pang negosyo sa Pilipinas, wala ka pang masyadong ipon, talagang mahirap umuwi sa Pilipinas kung wala kang ganong kalaking pera, no? <coughs> At saka para sa akin, hindi naman sa ano ko Pilipinas. Mahirap kasi sa Pilipinas na ngayon.
Kaya umuwi ng Pinas, edi.
Maano na, malaki ang ano, malaki na ang cost of living sa ano, sa Pilipinas, sobrang laki. Tsaka ano, yung parang walang ganong kadaming trabaho at saka ang pinagkaiba kasi dito sa Canada at saka sa Pilipinas, ang ano ba dito, ang health, Medicare ba? Oh, Medicare, ang hospital, lahat libre, libre yan.
Kita libre.
Libre lahat yan dito sa ano yan ng gobyerno, although nagbabayad kami ng pagkalaki-laking tax.
Hindi naman ganito
15% eh, para malaki na rin. <laughs> Yon, eh may napupuntahan at saka isa pa guys, <laughs> dito sa Canada, mga friendly din ng mga tao. Tapos eh dito, hindi ko sinasabi na pag once na dumating ka dito sa Canada, yayaman ka. Hindi totoo yun. Yun eh, nasa sa iyo. Hindi pagdating-dating mo dito na sinasabi nila na once na nasa Canada ka, mayaman ka na kagad. Hindi. Guys, yung mga naandito sa Canada, alam nila yan. <coughs> Kung may bahay ka man, kung may sasakyan ka, inuutang mo yan. Binabayaran mo yan ng ilang taon. Bubunuin mo ng mga ang sasakyan, pinakamababa, nasa sa iyo yan, pero pinakamataas niya 7 years, no? Pag kukuha ka ng sasakyan, depende pa sa sasakyan mo kung anong kukunin mo sa sasakyan. Kung ikaw ay mayabang-yabang, <laughs> sasakyan na gusto mo maganda-ganda, talagang yung pampapogi, yung pangpano, ay talagang ang bi-weekly or weekly mo na malaki babayaran mo. Pero at least, ano, kaya mo naman yan mabayaran. Yun nga lang, edi, ano ba yan? Yun nga lang, talagang pagsisikapan mo, pasok, pasok ang trabaho, bawal ang tamad sa Canada. At saka, dito, hindi ka mahirapan kung ano, kung marunong ka lang sa mga kinikita mo, sa pera mo, you know. Kasi dito, maraming utang eh. May credit card ka na binibigay sa'yo ng ano, pwede ka mag-apply sa mga bangko na yun nga, na malaki minsan binibigay pasimula, ay maliit minsan ang binibigay sa'yo sa simula, tapos hanggang lumalaki na yung credit limit mo. Hanggang umabot ka na hanggang magkano. Minsan may 20 mil, 10,000, di ba? Yung matatagal na, Darbs. Oh, yun. Yun. Utang ka lang ng utang. Sige, utang dito, utang doon.
Dapat bayaran.
Pero dapat bayaran mo.
Hindi yung utang ka na lang.
Huwag ka lang utang ng utang, no? Mga kailong, no? Well, ang masasabi ko sa Canada, Canada is a nice place. Uy, English! Ang puta! <laughs> So, yung mga kailong, nung pumunta ko dito sa Canada, tatatlong English lang yata ang ano, baon ko. Yes, no, at maybe. <laughs> Pero, ganun talaga. Hindi ko man ito pinangarap tong Canada nung unang una. Pero dahil nga si Mrs. ay gustong-gustong pumunta dito, tapos may kaibigan nga ako na, yun nga, na nakatulong para i-request kami na mag-apply dito. Yun, no? Yun, nakarating kami dito. Awa ng Panginoon, no? Kaya yung mga kailong natin yan na gustong mag-Canada, no? Huwag kayo mawala ng pag-asa. Kung talagang gusto nyo, ipursige nyo. Maghanap-hanap kayo sa mga agency, sa agency. Huwag kayong matakot na gumastos ng pera pag pupunta kayong Canada kasi mababawi nyo yan.
No? May mga agency dyan, isugal nyo na. Kung magbabayad man kayo, isugal nyo na. Kasi pagdating dito sa Canada, mababawi nyo yan. Ay, asawa ko. Lamig na lamig yung asawa ko. <laughs> Pag dumating kayo dito sa Canada, mababawi nyo yan. Talagang yun lang, ano, masisigurado ko sa inyo, ma-assure ko sa inyo yan, 100%. Kung magkakautang man kayo, dahil pagpunta nyo dito sa Canada, mababayaran nyo yan. Once na maging permanent residence kayo o nag-a-apply pa lang kayo ng ano, ng permanent residence, no? Halimbawa, may mga papel kasi yan eh, step by step. Hindi pa kayo na PR, pwede nyo na makuha yung partner nyo o yung asawa nyo, mga asawa nyo, no? Or pag na PR na kayo, pwede nyo na kunin yung mga bata, pasunurin nyo, which is maganda yon. Lahat ng anak nyo at saka asawa nyo, madadala nyo dito. Yung kagandahan na ano, binibigay ng Canada. <sighs> Napagod ako magsasalita. <laughs> Sasa ka na? Pagod ako magsalita. Hindi na ako sanay mag-vlog. Kaya ako nag-vlog na ngayon kasi ano, ang dami ko ng utang. <laughs> Baka sumikat ba ako? No? Katulad nung idol kong si Kainags. Shoutout sa iyo, Kainags, kung ako'y mapapansin mo ha. Palagi kitang pinapanood, hindi mo naman ako sinashoutout. Ang dami kong message sa'yo. Pero well, makikita mo rin yan. Siguro marami lang talagang comment. Kaya hindi mo napapansin yung ano, yung mga pa-shoutout ko sa'yo. Uy, laki ng aso. <laughs> Ayan mga kailong, oh. Kung makikita nyo yung paligid. Yan oh. Yun. Naglalakad kami ngayon, exercise. Diba? Dati ito sa vlog ko, hindi pa ako kalbo. Ngayon kalbo na ako. <laughs> Yun, dito ang trabaho ko, mga kailong, 5 days a week. Pero minsan 6 days a week. Yung ano no. Minsan pag harvest time during summer, 7 days a week kaming ano, pumapasok pag nag-harvest ng patatas, no. Sa potato farm ako. Ang trabaho ko doon ay ano, laborer, kahit na ano, kahit na taga kung ano-ano man. <laughs> Pero marangal na trabaho yung mga kailong, no, at maganda rin ang, medyo okay na rin ang kita. Maganda naman. Nakakabuhay na ng pamilya. Basta maging masipag ka lang. Tapos eh tipid-tipid sa, hindi naman sinabi kong tipid-tipid. Paano ba? Alam mo lang kung paano mo gastusin yung pera mo ng tama. No? Darbs, nasaan ka na? Eh, dito kami oh.
Yan, sa tabing dagat. Malapit lang dito yung ano. Malapit lang dito yung trabaho ng asawa ko. Ako naman, bumabiyahe pa ako ng ano, ng almost 15 minutes yata pagka summer, pag walang snow. Tapos pag may snow, mga 20 hanggang 25 minutes. Medyo malayo-layo ng konti, 40, 40, 20, 40 kilometer. O 40 kilometers balikan. Kaya medyo malayo-layo. Hindi tayo sanay mag-drive dati ng sasakyan. Pero nung dumating na dito, eh no choice tayo. Kailangan natin mag-drive ng sasakyan kasi hindi ka pwedeng magmotor. Kasi pag nag-snow, malamig, maninigas ka na. No, tsaka medyo malayo-layo nga. Tapos eh hindi rin naman lagi na pwedeng makikarpool lang tayo kasi kailangan talaga natin ng ano, sasakyan pag nandito na tayo sa Canada. Kailangan matuto kang mag-drive. Hindi katulad ng asawa ko, hindi pa rin marunong mag-drive. <laughs> Ah, tahimik na tahimik ko. <laughs> Ah, spring na ho dito ngayon. Ibig sabihin wala nang snow pero malamig pa rin. Malamig pa rin. Mga tulad ngayon, ano ba ngayon? 4 degree. 4 degree, 4 degree. Pero para sa amin na medyo nasanay-sanay na sa lamig, eh parang okay-okay na yan. Malapit na mag-summer. Ayan oh, paligid. Diba? Nakaka-relax. Ayan oh. Ito ang isa sa benefits ng mga binabayaran mong tax dito sa Canada. Maganda ang park. <laughs> Magaganda ang bato. <laughs> Magaganda ang halaman, hindi. Mga kailong. Tunay yun. Marami, marami din ng benefits na binibigay ng Canada. No, na libre. Dito. <clears throat> Kahit na malaki yung binabayaran mo sa tax, okay na okay siya. Oo, di ba? Isa pa lang ito sa pwedeng puntahan natin pagka wala nang snow, no? Oh. Hi! Say hi to my vlog! <laughs> Yung mga Canadian, no? Yung mga Canadian, mababait yung mga yan. Hindi, although, hindi naman lahat. I mean, ano, yung iba medyo may sumpong. Pero kadalasan, karamihan talaga, mababait sila. Mga ano sila, palabati, friendly. Ayan, oh. Oo, ayan, di ba? Lalakad-lakad kami kasi para mano, matagtag, matanggal yung taba sa katawan. Tsaka tatry natin na magpakain ng squirrel kung may makikita tayo ng squirrel ngayon, ano.
Minsan ayaw niya. Huwag mo siya ilagay.
Oo nga. Ayan, oh. Nga ano na sila. <laughs> Oo.
Hi, Val, how are you? <laughs> Good. I'm vlogging. <laughs> Oh yeah. Say hi to the camera.
Hello.
Hi.
Nice to see you.
<laughs> He is Canadian. Yeah. Very good. Hi, baby. How are you, little boy? <laughs> Have a good day, buddy, my friend.
Take care.
Two. Ayan. Diba? May nakasalubong na tayo. Medyo may natututunan na tayo na konting English. <laughs> Konti-konti lang. Kaya nga pagkakausap tayo ng Canadian, ako pagkakausap ako ng Canadian, ha?
Puti lang mo pangalan.
Eh, ayun, puti, Canadian, bakit? Wala mong ano, yan, ang mga pagkakausap tayo ng mga puti, limitado lang yung sasabihin ko kasi baka mamaya makipagmaritesan yan, madudugo ang ilong natin. <laughs> Oh, ito dinadaan natin, okay lang. <coughs> Ayan. O, dinadaanan natin. Tatry natin na magpakain ng squirrel kung meron ba. May baon ako dito mga almond eh.
Cut mo na yan, baka masyadong mahaba.
Ayan, ayan. Yun! Mga almond ako dito. Kita nyo ba?
Mo na lang.
Up.
Pag magpapakain ka na.
Up, yeah. Yon! So nandito tayo ngayon sa ano no. Nandito tayo sa bahay ng squirrel. Ayan no. Kita nyo ba? Tinatry kong na hanapin si Mr. Ano, Squirrel para bigyan siya ng pakain no. Pero mukhang wala yata ngayon dito. Busy yata ng bababae. <laughs> Hello? Hello? Uy.
Wala.
Oh, Mr. Squirrel. Wala ka dyan, bigyan kita ng pagkain ha. Oh. Oh, di ba? Oh, bigyan natin ng nuts.
Almond.
Ah, eh, almond. Ay, ganun din yun, almond yan. Oh, para sa yan ha.
Hindi ka kasyang squirrel talaga dyan.
Kasya yan kasi may maliliit na squirrel, mga ano kaya sila.
Malaki ang katawan ng squirrel.
Hindi, ang mga squirrel, mga ano yan, malalambot ang katawan, kaya kaya nang sumuot sa loob. <laughs> Oh, mag-hi ka muna sa mga kailong natin dyan, oh.
Sa imo. Ambot sa ima.
<coughs> Ay, nako. Yan no, guys, no. Patuloy pa rin tayo naglalakad dito sa kahabaan ng ano, ng boardwalk. Trail to. Maraming trail dito sa Canada. Kaya during summer talagang itong trail na to maganda.
Na tayo.
Ha? Balik na tayo?
Oh, mahaba na to.
Mahaba-haba na pala. Ayaw na niya uli. O sige, balik na tayo.
Makarating na tayo doon sa ano, bahay ng dinosaur.
Bahay ng dinosaur dapat, no? So medyo na late na kasi kaming walking ngayon.
Baka
Kaya Hapon na eh. Ano oras ba? Oh, ay mag alas 6 na. Mag alas 6 na, mga kailong, no. So, yun nga mga kailong, no. <coughs> Itatry ko uling mag-vlog at sana yung mga subscribers ko dati, ilan na ba yun? Mga siguro maglilimandaan na. <laughs> Maglilimandaan na ba yun? Magpa 500 na yata yung subscribers ko nun eh. Subscribers, yan. <laughs> Mag-YouTube uli ako. Tsaka dito sa Facebook, no. Meron kaming page. Kaya doon sa mga bago kong friends dito sa ano, sa Canada, no. Please subscribe my YouTube channel, Pambansang Kailong. At saka meron din akong ano, Facebook page. No, Pambansang Kailong din. Basta pag sinearch niyo yun, Pambansang Kailong, tapos nakakita ko yun ng pogi doon, ako na yun. <laughs> Di ba? Ba? Ay, hindi nasang-ayon yung aking asawa eh. Nakakita tayo ng pogi doon. <coughs> Ako na yun. Itatry ko ulit mag YouTube ngayon ano kasi. Ano eh. Ba't ko ba kailangan mag YouTube? Marami akong utang. <laughs> Kaya mga kailong, no. <clears throat> Mag-subscribe na kayo. At saka pasisiyahin ko kayo, no. So sa mga susunod na video, sasayawan ko kayo. <laughs> Yung ano, yung moves ni Kainax, ginagaya ko yan eh. No, Kainax, baka naman. Baka naman mapansin mo yung ano, pa-shoutout ko sa'yo. <laughs>
Ano manonood mo?
<coughs> So mga kailang, no, hanggang dito na lang yung ano, yung video ko ngayon, no. Sana i-subscribe niyo ako, no. Don't forget to subscribe, like, and hit the bell button. Uy, walang yun, ano. Alam mo, tunay. <laughs> Pambansang Kailong sa Facebook at saka sa YouTube. Sa YouTube, may YouTube channel ako, no. Ano nyo lang yun. Tawag dito. I-visit nyo lang yun. Oh, wala, hindi naman kailangan doon ng ano, ng visa. <laughs> Pumunta kayo doon, just visit my YouTube channel at saka yung aking Facebook page, no. So, maraming maraming salamat mga kailong, no. Marami pa tayong mga video na i-upload sa mga susunod na araw o sa mga susunod na linggo. Bahala na, no. Kaya ano, don't forget to subscribe. Bye!